Baby! Yan, halika, sama ka. Para mamaya naman sa iba kayo. Dito muna tayo. Kaya mauna na tayo. Kilala niya aso niya.
Doon po, sa Sofringan. Opo. Ano? Ah, kanina tinuro ko sa'yo.
Nandun o!
Tignan nyo dyan. Kalera dyan.
Doon po yung may-ari.
Sa may Sofringan, oo.
Thank you ah, thank you.
Tingnan nyo lang ha.
Kasi nasa amin to. Kasi nakawala nung ano.
Ah, kaya siya umiiyak. Umiiyak siya. Tingnan nyo dyan, oh.
Sige, okay, thank you.
Dyan lang, oh. Sa era na yan. Sana hindi pa umalis.
Yung may-ari?
Yung aso.
Hindi, yung aso po, nasa amin. Ngayon, yung ang hinahanap namin, yung may-ari.
May-ari. Hindi ko alam, tingnan tanong nyo dyan.
Oo. Ba, doon siya talaga lagi sa soft drinks.
Oh, dyan lang na siya namin nakita kanina umaga eh.
Ay, hindi. Kasi nasa amin siya mismo eh.
Andyan din siya, soft drinks. Andyan din kami sa may soft drinks.
Dyan din ba kayo?
Oo.
Ah, ano ko, kahapon ko eh, nakita ko siya, pa, ano lang, pagala-gala, nadala-dala yung ano, yung tali.
Yung nakawala.
Oo, nakawala po siguro. Kaya ang hinahanap namin ngayon, yung may may-ari.
Hindi namin alam. Kasi kala namin dyan lang nakatira.
Parang dito ko lang kasi naririnig yung ano niya eh, yung tahol, kaya ano, ah, sa amin siya.
Patay siguro. Patay.
Hinahanap namin talaga.
Eh, kulay ito yan. Busita yan eh.
Thank you, ah, sa linggo namin dito.
Sa Arsap.
Salamat.
Ano, baka po kung kanan nasa amin kasi baka nakawala eh. Sa kanila nga daw eh. Po kasi kahapon nakuha namin.
Kaya kay Jade.
Ano yan?
Magkakamukha kami.
Saan yan? Walang may-ari yan dito.
Wala dito. Hindi niyo ba sa kabila sa kabila?
Try po namin. Pinaano na rin namin sabi ko nung para na ito.
Saan ba nawala yan? Ito?
Kahapon lang yung nagtatatakbo eh, baka masagasa.
Saan? Sa ano? Bahay kila Tito Jim?
Mm-mm. Diyan sa tapat ng tindahan.
Oo.
Eh, andun sa amin.
Eh, C C T V wala ba? Yung barangay doon? Tingnan yung mga tindahan doon.
Kunin mo, kunin mo. Kunin mo na.
Kasi nakita lang din namin talaga paano-anong ganyan. Hindi ko lang alam kung saan talaga. Sige, try ko namin. Thank you. Bawal! Hindi pa kami namin talaga kasi nasa amin po siya baka po eh.
Pag nakita ko sa akin, ha?
Ano po kasi siya eh, baka po talaga kailangan makuha ng kwan. Mahirap po kasing hawakan eh. Yan. Kasi maangil eh. Kahapon okay pa na ano ko siya na ano, na buhat siya. Diyan lang po sa may tabi ng soft drinks sa Sir Waka. Mm, diyan lang po. Eh, diyan po namin nakita sa tapat ko, nag, ano, naglalakad-lakad, tapos kuha ka na po.
Mo muna. Tanong mo.
Sige po, tanong din po kami. Maraming salamat po.
Diyan na eh, ano.
Ako nga, no, aso ko namatay eh.
Ha? Para hindi ka na lumayo. Diyan na lang.
Kilala niyo si aso natin nasa amin kasi nakita parang nakawala.
Cashback.
And then, nasa amin po siya.
Ah, nasa amin.
Ang, opo, ang inaano po namin yung may-ari kasi baka nakawala lang sa kanila.
Ah, sa inyo. Di ba, may maghanap na lang yan.
Sige po, thank you po.
Pag kaya dito, ano tayo dyan lang.
Tinatanong naman si ano. Oo. Picture, picture.
Magtanong lang kami, baka kilala mo yung dog na ito. Nasa amin kasi eh, hinahanap namin, nakawala yata siya. Nasa amin siya mismo. Thank you. Tapos di naman tayo liliko papunta doon sila ano. Ano, sige, dito na tayo ano. Sige. Ay, kuya, tanong lang po kami. Ano, baka kilala niyo yung aso.
Nakaraan nahabol sa court yan eh.
Ay, yun. Kami po
Ay, ah,
Na may,
yun.
kami po yun.
ah, kayo?
Oo.
Hindi na ako naabutan?
Opo, kami. Hindi, nakuha nga po namin, hinahanap po namin may-ari.
Ah.
Kasi kawawa naman, hindi namin di maano din eh.
Oo.
Kasi medyo ano siya yung minsan paghahawakan mo siya, nag-ano, no, umaangil.
Umaangil.
Ah, oo. Hindi nga talaga mo.
Nakita niyo po ba?
Na, oo.
Kahapon po nakuha namin siya. Kasi mayroong tumulong na tinapakan gano'n.
Yung may-ari na lang hinanap nyo.
Mm-hmm. Thank you po, thank you.
Sige ah.
Pag po sakaling may maghanap o ano, nandiyan lang po kami sa tabi po nila Sir Waka. Nasa South Opo.
Waka, oo. Sige.
Thank you po.
Ay, mga soft drinks.
Tingin na pala pati mo lang, hindi pala ikaw eh. Sigaw-sigaw ka doon eh.
Ate, tanong lang po kami, baka po kilala ni ate.
Ikaw ang kukutungan ko.
Lalabas lang na. Ay, hindi po. Ano po yung nasa amin po siya, hinahanap po namin para nakawala siya. Ah, ah. Sige po, thank you. Ay, eto na, hello, Granny. Ito.
Putol pa. Ito.
Oo, asan yung anak mo?
Si Tracy.
Si? Trixie?
Tracy.
Tracy. Tracy. <laughs> Hindi na siya nagagawa dito sa amin eh. Wala na nang anak yata. Oo, sa tabi nila sa Waka.
Taga dito pala yun.
Hmm, dito pala.
Daming truck na mga oras.
Magandang araw po. Magtanong lang po kami, baka po kilala niyo yung dog. Hindi po masyado kilala. Kasi asa amin siya, eh, hinahanap po namin ni Ali kasi parang nakawala eh. Dala-dala lang din niya yung tali eh. Naka, ano, tarantado takbo kahapon. Sige po, sige po. Thank you. Tapos dito naman, no? Dito po. Dito muna. Ay, kuya, magandang tanghali po. Magtanong lang po kami, baka po kilala niyo itong dog na to. Ano po kasi nasa amin eh, baka hinahanap ni
Hindi niya inuwi dyan sa bahay.
Sige po, thank you. Ano naman tayo sa
O baka nandun sa Pangasinan. Baka nasa Pangasinan. Mayaman na pag nasa Pangasinan. Siyempre, gagamitin niya pag kumuha ulit. Oh, para sa singko, date ng singko yung huling ano sa sa kuha ng pag.
Kasi baka kilala mo itong aso na to. Okay, thank you.